Oh, good morning, engineer.
Good morning.
Anong oras ka nag-umpisa magtrabaho?
Busing. Alas 8, busing.
Alas 8?
Alas 8.
Ay, yan na nga baga ang sinasabi ko ay.
Di pa nga ako nakape.
Ay, sabi ko 'di ba, alas 10 ang umpisa ng trabaho dahil arawan yan. Tapos magmimerienda tayo ng alas 11, isang oras hanggang alas 12, abaho tayo, tanghalian naman. Tapos papasok ka mamaya ng alas 2 ng hapon, merienda ng alas 3, abaho ng alas 4, dapat ganun ang tamang trabaho sa arawan.
Kawawa ka naman, busing.
Dito kang aga-aga pa.
Eh, yun ay, kaya ako nag-aga kasi kakawa ka naman eh. Baka malugi kita sa oras.
Ay, ano nga lang, hindi ganyan ang arawan. Eh, sa akin hindi pwede ang ganyan. Ako na nga ang nagsasabi sa iyo eh. Kapag kaarawan ka, dapat patamad-tamad ka, hindi yung ganyan. Kung pakyawan, magsipag ka. Ay, arawan eh. Ako na nga nagsasabi sa iyo na arawan, tapos, ay, kahapon lang, minamadali ninyo yung trabaho ninyo layout. Oh. Ngayon, papasok ka naman ng maaga. Di ba sabi ko, alas 10 ng umaga ang ano? Hala, pupunta muna, matulog ka muna. Ay, anak ng tuk. Ang aga pa eh. Alas 9 pa lang, oh, dapat alas 10 ang umpisa. O ikaw. Yan, tulad yan, oh, palakad-lakad. Ganito ang maganda. Ay, yan sinasabi ko. Dapat ganito. Oh.
Kain na po, may kanin dito.
Alas 9 pa lamang, oh, tinan mo. Yan sinasabi ko sa'yo, alas 9 pa lang, hindi pa yan magtatrabaho. Kakain muna yan. Oh, sige, maghanap ka dyan ng makakain kung may makakain dyan. Ay, nalinti ka na. Yan ang sinasabi ko sa iyo, engineer, ay. Yan ang lagi niyong tatandaan, kapag kaarawan kayo, dapat ang pasok sa isip niyo alas 8, mga alas 10. Sa akin okay lang naman yun eh. Naiintindihan ko yung arawan eh. Di ba? Ay, ano masasabi mo, engineer? Ang aga-aga mo.
Gutom na ako.
Gutom ka na.
Kain tayo.
May kape dito. Ay, tinan mo yan, sinasabi ko sa iyo eh. Kaya nga, wag ka muna papasok na maaga, alas 10. Hala, sige. Pumunta doon sa kusina. Oh, may kanin. May kanin pa ba?
Kain, kape na lang.
Wala na.
Kape na lang.
Oh, sige. Hala, magkape.
Kape na lang.
Ay, sinasabi ko sa iyo, tinan mo. Ngayon, naghahanap ka ng kape.
Gutom.
Kasi alas 8, nandiyan ka na. Ay, anak ng...
Tayo, kape.
Hala, maghanap ng kape dyan. Ayan, may kape oh. Ay, sinasabi ko sa iyo, ay.
Tayo.
Huwag kasing papasok naman. Sa akin naman, walang problema yun. Ang oras ko talaga, alas 10 ang pasok. Hindi yung ano, hindi yung ganyan kaaga, grabe. Sige, timpla ka dyan ng kape. Tapos, tambay ka mga isang oras dyan, upo ka. Mag-start ka ng trabaho alas 11. Kasi kakain tayo ng alas 12, ha? Ayos? Okay.